Yung dumating na yung pambalot natin ng barbecue. Pambalot eh, no? Parang pangit naman pakinggan. Cover, yan. Cover ng barbecue. Barbecuehan, yan ah. Hindi barbecue pala. Ito no. Yung binigay nila Kuya Cesar at Ate Tess. Yun, eto yun, oh.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yan, eto yon. Kokobera na natin siya. At para hindi siya masira. 'Di ba? Summer na natin gagamitin. Yan. Maraming salamat uli sa inyo, kuya at ate. Ayan. Salamat, salamat. Grabe, no? Kakalinis lang nila ni nung ano to. Nung ano ba? Wednesday ba? Ano? Ayan, oh. Yan na naman, no? Yan ang problema pag may ano, may mga puno yung bahay na mabibili nyo. Lalo na tong sa amin, sobrang daming puno. Tapos gumiba na yung ano doon, no? Yung bakod. Baka malamang summer yan na yung project. Inayos lang nung kapitbahay ko. Malamang sasabihin niya na sa akin yan next year. Summer, aayusin na yung bakod na yan. Papalitan na yan. Feeling ko lang. At yun lang din naman yung iniintay ko. Yun. Kasi pag sinolo mo na gawin to, katulad to, medyo tumba na doon. Iniintay ko lang din kausapin ako ng kapitbahay ko. Yun. Kasi sinabi ko na rin dati yan, yung yan. Iniintay ko na lang na dalawa kami. Kasi pag ikaw nagpagawa, hindi sila hati sa'yo. Pero pagka kinausap mo sila, hati kayo, di ba? Pero kung marami kang pera, why not? Gawa, pagawa mo, di ba? Eh medyo mahal na magpagawa. Kaya hintayin ko na lang sila. Para share kami, di ba? Kaya ngayon, yun. Lalagyan na natin ng cover to. Ay, ito pala, cover. Ang ganda kaya to. Hindi ito sponsored ah. Yun. Sana malaki.
Yun, saktong-sakto. Ayan. Di ba? Cover na siya. Ayos, ayos. Bali siguro, lipat ko dito sa gilid o dyan na lang. May isnowan din naman eh, kahit na nandito sa gilid. Pero at least may cover na siya. Ayan. Pasok na tayo at medyo malamig. Ito yung ano nyo. Ah, kailangan lagay ko na lang sa loob pala, no? Para yung lagayan niya. Kaya yun. Ayos, ayos. Ay, hingal. Ayan. Winter tire. Papalit na tayo. Diba? Kailangan na natin magpalit ng winter tire at may snow na. May forecast na ng snow. Yun. Dumi, no? Yun, dito na tayo. Papalitan na natin. Hindi ko na gagamitin to next year. Baka itapon na to o yun. Wala na eh. Ano na yan, papudpud na. Yung gilid. Yung apat na to, papalitan na yan next year ng panibagong all season. Yan. Kararating lang natin galing trabaho. Ah! Nalaglag pa. Daming sulat ah. Costco. Ayan, labasan na ng mga estudyante. Ayun na yung gulong ko. <laughs> Pamimigay ko na yan kung sino may gusto. Pwede pa yata ito eh. Ayan oh.
Malalim pa yan. Sa Pilipinas, pwede pa yan, di ba? Kahit dito yata pwede pa eh. Yan. Pamimigay na lang natin yan. Sa may gusto. Yo. Mga magani mata ko, mami. <laughs> Nag-aalas 10 na. Ayan. Kami na lang ni Lani ang gising. Tulog na yung mga dinosaur. Ayan, nagtitiklop. Nagtitiklop ako ah. <laughs> Hindi si Lani rin. Ayan oh. Pero habang nagtitiklop kami, ayan oh, may bagong balita. Ito, sobrang mainit na mainit pa to. Sobrang mainit. Talagang, mas mainit pa doon sa namamaga akong mata. Ayan. Panoorin natin ah. Ayan, panoorin natin.
Joining us, the federal government is making major changes to immigration numbers in Canada, pulling up the welcome mat and closing the door to tens of thousands of people it was planning to allow into the country in the years ahead. In 2025, the number of people granted permanent residency will drop by 21%.
Grabe, no?
Will also be cut in subsequent years. Prime Minister Justin Trudeau admits too many newcomers have arrived in too short a time, straining housing and healthcare.
We are acting today because in the tumultuous times as we emerged from the pandemic, between addressing labor needs and maintaining population growth, we didn't get the balance quite right.
Oh, inamin nila, no?
Country built on immigration, it is a significant shift, one driven by public and political pressure. Mackenzie Gray has our top story tonight.
It's one of the biggest policy reversals in Justin Trudeau's tenure.
We're announcing that we will reduce the number of immigrants we bring in over the next 3 years.
A drastic
Iyon, narinig nyo. Hindi pala narinig, napanood nyo. <laughs> Ayun, bababaan yung immigration ng yung immigrant na pupunta dito sa... Naiilang tuloy ako, wala akong sombrero. <laughs> Ayun, bababaan sa 2024, 2025, 2026, and 2027. 3 taon na bababa yung immigrants na kukunin nila dito sa Canada. Kumbaga permanent resident. Tuloy natin. Ayan. Ay, mainit-init pa to, oh. 2 hours ago lang, oh.
Swing from a government that for years rapidly increased immigration, which was set to culminate in 2025 and 2026. Canada had planned to accept 500,000 permanent residents annually. Now that number will be slashed by more than 20%, decreasing every year until 2027, when a total of 365,000 people will get permanent residency.
While we are still and continue to be an open country, that volume of That we have put forward is something that is of concern.
Ah, 3 taon 365.
One concern the Bank of Canada has repeatedly highlighted about immigration, how new immigrants, through no fault of their own, have been a major contributor to increasing rents and house prices relative to how many houses are being built.
Ayan, Bank of Canada, no? Yung mga bangko, no?
But Mark Miller warns addressing immigration alone won't fix all affordability issues.
It is also undeniable that the volume of migration has contributed to affordability, but there's some nuance there. You can't go around saying that all the ills of society are caused by immigration.
Canada's population is now projected to decline by 0.2% in the next 2 years, which according to StatsCan would be the first time since Confederation that the number of people in Canada would decline.
He destroyed the best immigration.
Ayan, no? Ayan. Ito yung kalaban ni Trudeau, eh. Ayan. Kita nyo? Ay, napanood nyo ba uli? Ayun, bababa na. Kumbaga, babawasan na yung mga immigrants talaga na ano, na papasok dito sa Canada o kaya yung ibibigay nilang permanent residents. Yan. Kaya nakakalungkot. Pero ano parang 300,000 mahigit, no? Kumbaga marami, pero ano na yan, sobrang magiging competitive na yung labanan yan pagka magpa-file ka ng PR.
365. Hindi, kasama na yun doon yung mga skilled.
Oo.
Kasi di ba sabi, yung ngayong tatanggapin nila ngayon yung mga skilled na.
Oo. Kaya yun. Grabe, no? Every 2 months yata, every 1 month, nagbaba, no? Nagsasabi sila, no? O every <laughs> 2 weeks.
Oo. Every week.
Hindi, talagang, ewan ko, talagang nililinis nila o inaayos nila yung sa, ano, sa immigration talaga.
Or hanggang halalan lang.
Oo, hanggang election na to, feeling ko lang. Kaya yun. Nakakalungkot kasi kumbaga hihirap yung ano, yung laban mo para maging immigrant ka dito, yung mga gustong pumunta sa Pilipinas, papunta dito, syempre mababawasan, di ba? Kumbaga magta-tighter measure, tapos yun, malaki na yung kompetisyon, hindi na basta-basta, hindi na tulad ng dati na medyo maluwag ng konti, pero ngayon, yun, mababawasan ng konti. Pero sabi nga ni ano, na-interview namin kanina, sabi ni yung may na-interview kami sa ano, abangan nyo sa Spot Pinoy. Ayun na dati daw maliit din naman yung ano, mga 200,000, ilang daan libo din naman yung ano, mas malaki pa nga daw ngayon yung 300,000. Kaya yun nga lang kasi mas maraming nag-a-apply ngayon dito, di ba? Kaya yun. Sobrang higpit na tapos babawasan pa. Tapos ano pa ba? <laughs> Grabe, no? Grabe yung mga ano, development talaga. Pero may mga dumadating pa rin na landed PR dito ah.
Kaya ano, apply lang kayo kung talagang gustong-gusto nyo.
Oo, malay mo.
Apply, apply nyo. Malay nyo is, oh, di ba?
Isa kayo sa mga 365,000.
Ay, sabi na, ay.
Malay niyo, isa kayo sa mga 365,000 na not permanent.
Oh, di ba? Ayun, malay nyo, di ba? Hindi mo naman alam eh, di ba? Kaya huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Yung mga ganyang balita, as in, challenge yan, challenge na ano, na challenge yan kung talagang para sa inyo yung Canada. Pero kung gusto nyo talaga, huwag nyo kagad isasara yung pintuan nyo, no? Huwag kayong ma-discourage. Kasi sinabing babawasan, ganyan. Eh, babawasan lang naman, may 300,000 mahigit pa naman. <laughs> Di ba? Kaya malay nyo kayo na yon, di ba? Yung isa na yon na makakapasok pa rin. Yun lang, nakakalungkot lang, binawasan. Pero pwede pa rin naman. Ayun. Kaya, ayun. Magtitiklop na uli. Eh, tapos na ba?
Hindi, nanood na ako eh.
<laughs> Meron pa dito. Saan ba yun? Wala na yata. Oh, wala na. Nanonood kami kanina nung ano eh. Nung, ayan no, stabilize no. Oh, i-stabilize muna nila yung ano, population daw.
Population.
Hindi, kasi sobrang dami kasi walang trabaho din talaga. Ayun ka, ano, reducing. Basahin natin yung mga comment ha. Ito ha.
Minister Miller will be detailing.
Ayan ha. Tignan natin yung mga pulso ng mga Canadian. Ayan, sabi ni ano, Robert Stiles. Imagine creating a problem trying to fix the problem. You created a holding news conference to celebrate your incompetence. Mga galit kay Justin to, no?
Canadian needs jobs.
Canadian needs jobs too. Yun, no? Ayun. Sana nababasa nyo. Too little, too late. Sabi niya ganun. Ah, ito yung title natin. <laughs> Marami kaya magagalit. <laughs> Too little, too late. Yan, sabi niya. You should have done that years ago. The worst government in Canadian history. Maraming, maraming galit, no?
Si Dylan.
I was born and raised in Canada and it's has never been this terrible to live here. Needs to completely stop for the very least 10 years. Huh? Gustong ipatigil ng 10 taon. 4 years too late, sabi niya.
Pero sabi naman, di ba? Sabi ng isang ano, na malulugi, no?
Oo, yun. May mga ano naman, mga business, yun. Ano naman, ano ba to? Nangangamba naman sila kasi syempre, yung mga pumapasok na tao, lalo na yung bank, di ba?
Bangko.
Kasi pag newcomers yan, nagbubukas yan ng bank account, di ba? Tapos nagtatrabaho yan, tapos, di ba, kikita, yung ganon. Tapos yung mga Mga business na nagki-cater sa mga newcomers, yun, maano na rin yun, mawawalan na rin ng kita. Parang ganon. Mababawasan pala, hindi mawawalan.
Tsaka yung ano, di ba, yung school.
Oh, yung school.
Laki ng laki ng oo, laki ng bagsak nun, no?
Hindi, yung school din eh, oo. Sa mga international student naman yun, 1 billion. 1 billion daw yung ano, dolyar yata, yung nalugi, malulugi. Kasi nga binawasan din yung ano. Kaya yun. Kaya yun yung mga epekto. Yun yung pinangangambahan ng mga ano, ng mga business. Tim Hortons. Hihina ba ang Tim Hortons? Marami pa rin may gusto ng kape.
Paano hihina?
<laughs> Hindi kunyari. Wala, malakas pa rin eh, no?
Hindi, ano nga kami, bawas na sa oras.
Eh no, nababawasan na rin ng oras nila. Hindi na siya complete na 8. Sa isang linggo, hindi ka na 40 hours.
40 hours. 31.
Oh, 31 hours na lang sila. Ang malupit doon, nag-hire pa.
Kaya nga nag-hire pa sila.
Ewan ko sa kanila. Yung style ng ano, yung mga manager sa kanila.
Manager.
Sa kanila, yun. Ng oras. Kaya yun. Hindi natin alam kung hanggang kailan yung ganito. Malamang hanggang ano yan, hanggang election yan. Magkakaroon ng ganyan. Mga pagbabago sa polisiya. Ayan. Matulog na tayo? Tapos ka na magtiklop?
Meron pa ako.
Eh.
Meron pa ako nasa dryer.
<laughs> Ayun, ihintay pa yung ano, nilalabhan, dinadryer pa tapos tulog na. Kaya yun, maraming maraming, oo, maraming like talaga.
Ang dami nag-likes no? Hindi sa bawat ano niya.
Maraming may galit eh. Ewan ko kung ano talaga.
Maraming gusto.
Hindi pa kami boboto eh, kasi nga hindi pa kami Canadian citizen. Ayun. Kung Canadian citizen ka, comment ka kung sino iboboto mo. <laughs> Mag-ano tayo dito, hindi kunyari, mag-survey tayo sa mga comments, no?
Pero bawal. Survey.
Kung sino yung gusto nyong iboto. Kaya, yun.
Pilipino siyang kasama doon.
Oo, yun. May, hindi nga diverse nga lahat yan, no? Iba-iba lahi, oh. May Pilipino, may Middle Eastern, ano, Pilipino, may Chinese, may iba, oh.
Pilipino ba Chinese?
May mga Ukrainian. Iba-iba eh.
Galing ng ate niya, no? Kaya may Pilipino kasama.
Mga ano na yata nila yan, mga kasamahan nila sa ano, politika.
Mga matagal.
Ayun, kung mag-a-apply kayo, papunta dito ko sa Canada o nagdesidido pa rin kayo pumunta ng Canada, huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi, ayun, oh, meron pa naman eh. Binawasan lang. Kaya, ayun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayong lahat at tuloy lang, tuloy lang. Kung may pangarap kayo pupunta dito, tuloy nyo lang. Ingat, bye!